Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Welcome back sa ating channel. Meron lang, meron lang akong gustong share sa inyo. Oh, hindi ito tungkol sa motor. Ito ay tungkol sa roll up. Nagpagawa kasi ako ng roll up para sa laundry shop namin. Tapos share ko sa inyo kung saan ako kumuha. So dito sa Dipolog City, dito sa may terminal. Pag nasa ano kayo, nasa main road, provincial road, kakanan kayo dito sa may terminal. Ano, terminal ng mga bus dito sa may Dipolog City, sa pinakasentro. Hindi ko alam kung anong street to eh, pero dito sa may terminal. Tapos dedire-diretsuhin lang natin to. Siguro mga two kilometers or three kilometers away from the kanto. So nagpagawa ako ng roll up. And ganyan kalaki yung roll up na pinagawa ko. Hindi ko lang nakuha yung dimension niya, kung ano yung height niya, ano yung width. Pero ganyan kalaki. Kung gaano kalaki yung ipapagawa nyong uh, roll up, doon sila magbabase kung magkano yung presyo. So yun sa akin, umabot ng seventeen thousand. Sana matawaran pa natin. Maganda yung quality ng roll up nila kasi makapal yung ano, materyales na ginamit. Tsaka advisable talaga mag, maglagay ng roll up dahil maganda siya tingnan, tapos secured yung establishment. Ayan, so magbabayad ako ngayon ng may, may balance pa kasi ako eh, mga seven thousand din. Nag-down lang ako ng ten K, tapos ngayon babayaran ko yung balance na seven thousand. Yan, dire-diretso nyo lang talaga, huwag kayong liliko, diretso lang. Dito sa may Santa Isabel ata ito eh, no? Barangay Santa Isabel, Dipolog City. Ito, yung color green na yan. Ayan, so dito tayo magbabayad. Ayun. Eh, gumagawa din ng roll up. Alright. Ayun, so nakabayad na tayo mga bossing. Ayan o. Ayan yung kanilang shop. Mga machines na ginagamit nila. Alright, so let's go. So if ever magpapagawa kayo ng roll up mga bossing, dito na kayo magpagawa kasi okay yung service nila. Yung seventeen thousand five hundred, dala na installation, tapos wala na kayo ibang babayaran. Depende kung pa pamimeriendahin nyo yung nagkabit. Sa amin kasi hindi namin naabutan eh. Pag uwi namin galing trabaho, galing school, naka-set up na yung roll up. So ayun lang mga bossing, until next time, hanggang susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all.